Hello everyone! Kumusta kayong lahat? Of course, advance Merry Christmas everyone. So, nandito po tayo ngayon sa Central at pupunta po tayo sa Landmart Atrium at meron po tayong pupuntahan ng isang napakagandang decoration sa loob na ito. At syempre, lahat ng may decoration <laughs> binabaybay natin. So, bago po dyan, so, mula nga sa atin sa from North Point, so bumaba tayo dito sa Central, lumabas tayo sa exit kung saan dito sa may Feather Street going to sa Lan Kwai Fong. At itong dinadaanan natin is going to Lan Kwai Fong up there. But tatawid po tayo dito sa area na ito syempre. At yan po yung napakalaking landmark dyan. Yan, ang nakikita natin, landmark po yan. Napakalaking shopping mall, shopping arcades. At syempre, hindi pa kakaila na ang shopping dito ay nanggaling pa talaga sa ibang different kinds of countries na may mga stock or mga business na dinala dito. So, right. So, habang binabaybay natin to, ayan, nakikita natin sa paligid. And going there po ay Central. Yan, Central po yun. And also that sa labas pa lang, marami na tayong makikita pang mga magagandang decorations, no? So, okay. So, dito po tayo papasok, guys, sa Landmart Atrium. Siyempre, pagpasok natin dito, marami tayong mga shopping na or mga dadaan ng magagandang shopping name, just like Louis, right? Tiffany, Valentino, Fendi, at marami pang iba. Wow, ang ganda po. Ang gaganda nila. So, mula nga dito, tanaw na natin itong papasok na to. So, here we are. That's right. So, ito na po yung Christmas decorations dito. At ito po yung Mount Santa Pose ng Landmart. So, isang uri ng decorations na, of course, hindi naman talaga pure snow to. Decorated lang. And pinakikita na ang part na Europe is ganito talaga siya kapag ka nag-snow.
Alam naman natin na talagang pag dumating tayo, nakapunta tayo sa Europa, ay hindi natin imapagkakaila yung ganda ng snow, yung kapaligiran, talagang very unique at ma-amaze ka, lalo na sa mga decorations, lalo na sa mga nag snow, yung mga pine tree na natatakpan ng snow, and also at yan yung pinaka-exciting sa Europe, yung nag snow kasi ang pinakamaganda sa kanila doon yung naglalaro or nagpi-play ng skiing ay sa mountain. So yung previous o yung last na employer ko sa Europe, so ganyan po yung ginagawa namin kapag ka nandun na kami sa may mountain kasi mas gusto nilang kasi pagka winter, may bahay sila sa itaas ng bundok kasi nga doon makakapaglaro sila ng mga skiing, lalo na yung pag may bata kang kasama. So, yan na yung excitement na ginagawa nila kapag ka vacations o during Christmas. So, umaakyat talaga sila sa bundok at doon sila nag stay within a month as long na may yung mga bata is vacations sa school. So, ganap na ganap, ganyan na ganyan yung nakikita natin. So, yan, lapitan natin to guys para makita ninyo talaga yung simpleng or ano, yung look alike ng Lillehammer. Ayan. Kung nakikita niyo yan, yung nasa ibabaw na yan. So, pagka nag-skiing ka kasi, papunta sa ibaba, so ito yung magdadala sa iyo, paakyat naman, para makarating ka uli kung saan ka nanggaling. So, kaya meron pong cable na ganyan. At ang mga bahay, ganyan na ganyan talaga pag nakikita nyo, natatakpan sila ng snow. Yeah, so I miss them. I miss the part of my life na once upon a time na tumira ako sa ganitong uri ng mundo. So thankful talaga ako kay Lord kasi yung hinihingi mo, ganap na ibinigay sa iyo na gusto mo ng white Christmas, yung naranasan mo. Hindi pa lang uso talaga yung video or mga camera or yung mga cellphone. Kaya wala tayong too much na mga larawang tulad ng nakikita natin sa ngayon. Pero kung siguro bibigyan ako ng isang pagkakataon, babalik ako sa Europe. Kahit saan, basta babalik ako sa Europe. God's willing yan.
At ito guys, itong nakikita natin yan. So ito yung ginagamit nila para sa skiing. Pero dangerous din to kasi once na hindi ka talaga marunong tapos may sinusundan ka, ay possibility na masasaktan siya, makakasira din ng part ng bones niyan. Kasi yung dati kong employer, naglaro din siya ng ganyan. So parang tumusok sa kanyang buto. Kaya medyo matagalan bago siya nakalakad. So dito nga sa taas, kitang-kita natin yung beauty. Kung tawagin natin is Lillehammer or Mount Santa's Pole yan. Ang daming tao sa different kind of people na makikita natin. Dahil nga weekend, kaya mula umaga hanggang gabi na yan. So, syempre, taking photos. Wala naman talaga tayong kasama, <laughs> kaya walang kukuha ng picture sa atin. Pero, yung maibahagi at maipakita sa inyo yung ganda ng decorations, kakaiba lang. So, kung magkakaroon ng isang magandang competition, parang wala akong mapili kasi yung last time na napuntahan natin sa Pacific Place, isang uri ding napakaganda ng mala fairy tale. Ito naman dito is, yan, snow naman. Kaya sobrang amazing, sobrang, so inikot ko talaga tong nasa taas ako kasi nasa third floor na ako ngayon. So inikot ko talaga para lang talaga makita ninyo yung kabuuan nito. Parang may drone lang ako, no? <laughs> Pero to, wala, sa third floor lang talaga ako. O, di ba? Ang daming nakapila para makapasok at for the kids na rin. Kasi yung nasa taas na yon, yan, lulusot ka doon, tapos lalabas ka dito sa kabila. Parang mga langgam sa dami ng mga gustong magpakuha ng picture. And of course, so that ang area naman is a restaurant yan na before nung employer ko. So, kapag merong okasyon, birthday, or mag-breakfast lang yan, dyan kami nagbi-breakfast. Masarap yung food at talagang gustong-gusto nila lagi at saka favorite nila yung place na yan.
So, makita natin surrounded na talaga dito is puro mga shopping arcades ng mga yayamanin. So, Bodega, Chanel, everything. So, nagsawa na tayo doon guys, kaya inikot natin yung loob kasi akala ko for curiosity sake lang. Sabi ko, ano kaya yung meron dito? Actually, kahit anong tagal ko dito, nagtatry pa rin akong sumuot para lang makita tong mga Christmas tree na to. Look at that. A lot of gifts, pero hindi totoo yan. <laughs> Mga balot-balot lang na box. Kumikutitap na ilaw. So, dito po sa Admiralty, sa may Tamar, dumaan din ako dito kasi akala ko meron po dito ang decoration ng Christmas din. So, wala pala. Hindi ko alam bakit walang nakalagay dito. Dati kasi meron din. Siguro meron siya, pero for nighttime lang makikita. Kaya ginawa ko, umikot-ikot na lang saglit dito kasi wala naman akong talagang nakitang Christmas decoration. So, ang nangyari lang kasi dito, may nadaanan ako tapos syempre parang naispatan ko lang yung isang grupo. Kaya medyo nagbahagi din ako ng konting photoshoot sa kanila as free kasi birthday nung girl. So, yan, nagbigay lang ako ng konting photoshoot.
Rampadora si ate. <laughs> So yan guys, at this is Tamar Place here in Admiralty. Parang Luneta na rin sa atin kung titingnan, pero sobrang dami talaga ng tao dito. Aside from that na maganda yung place, tapos hindi siya masyadong mainit, and then malapit siya sa mga shopping arcades, at syempre malapit na rin sa everything fast food. So very convenient. So yun lang guys, and thank you so much for watching me and see you soon. Bye.